Naku, Mami. Mukhang malapit ka na. Mapapasakin din yung kayamanan mo. Ang tagal na eh. Bakit kaya hindi ka nalang magpahinga ng tuluyan? Gusto mo tulungan kita? Balang araw, mabibili ko rin lahat ng gusto ko. Makukuha ko rin lahat ng mamahaling gamit. Kaya, magpahinga ka lang ha. At pag nawala ka, lahat ng alahas mo, ipagbebenta ko. Walang ibang makikinabang ng yaman mo, kundi ako lang.
Hazel, kamusta si Mami?
Naku, kuya. Okay naman siya. Humihinga pa naman.
Hazel, tumigil ka nga ng ganyang salita mo.
Alam mo, kuya, si Mami matanda na yan. Kaya mas maigi pang magpahinga na lang siya.
Hazel, salita mo ha. Mi, dito na po ako, Mi. Mi, lalabang ka ha. Alam ko, nagpapalakas ka pa at kikising ka. Mi.
Kuya, ang O A mo. Hinahinaan mo nga yung boses mo. Nakakahiya ka.
Hazel, umayos ka nga.
Alis muna ako.
Mi, alam ko, nagpapalakas ka pa. Gumising ka na, Mi. Miss na miss ka na namin. Pagluto mo na ako ng paborito kong kare-kare. Mi. Mi, alam mo ba kanina sa trabaho ko, merong isang customer nagbigay sa akin ng malaking tip. Ayun, bumili ako ng t-shirt din sa mall kanina. At nabili ko na rin yung favorite ko na relo. Ito nga siya, oh. Mi, alam mo, madami akong, madaming madami pa akong ikukwento sa'yo kapag nagising ka na. Kaya, Mi, bilis-bilisin mo na yung pagpapagaling mo, ha? Mi, alam ko naririnig mo ako. Huwag ka mag-alala kasi andito lang ako. Hinding hindi ako magsasawa na ipagdasal na gumising ka na. Na lumakas ka na ulit. Mahal na mahal kita, Mi. Pagaling ka na, Mi, ha? Please.
Ang pasyente ngayon ay si Ma'am G. Ang temperature niya, ninety-eight. Okay naman yung kalagayan niya. Ma'am? Ma'am, gising na po ba kayo, ma'am? Ma'am?
Nurse, bakit mo ginigising yung... Ba't ginigising yung mama ko?
Sir, nakita ko po gumagalaw yung kamay niya, sir.
Ano? Totoo ba yan?
Opo.
Sigurado ka?
Opo, sigurado, sigurado po.
Mi? Mi? <laughs> Mi, gising ka na ah! Mi, sabi nitong nurse, nakita niya daw yung kamay mo na gumagalaw eh. Mi, sabi ko naman eh, magigising ka eh. <laughs> Mi? Mi?
Ano kaya to? Kaya laman ito? Oh my God. <laughs> Wow! Bigatin talaga si Mami. <laughs> Ay, gano'n kaya to? Ang ganda. Dami. Ibang klase ka talaga, Mami. <laughs> Nagkakapera na naman ako. <laughs> Ako. Mami, tignan mo yung mga alahas mo. Bagay na bagay sa akin. <laughs> Ay, paano mo nga pala makikita? Eh, nakapikit ka. At bukod sa alahas mo, marami pa akong makukuha. At deserve ko yun. Tsaka, balita ko, gumalaw ka daw? Pwes, Mami, hindi ka pwedeng mabuhay.
Ma'am, ano pong ginagawa niyo, ma'am?
Ah, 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 inaayos ko lang yung unan kay Mami kasi mukhang nahihirapan siya.
Inaayos, te. Kitang-kita yung una nasa mukha niya.
Ah, <laughs> hindi. Ano, na, na ganun kasi kaya natakip yung mukha niya. Oo. Ah,
Alam niyo, ma'am, isusumbong ko po kayo sa gwardiya dahil sa nakita ko.
ah, naku, hindi. Nagkakamali ka. Hindi talaga ganun. <laughs> Sige, iwan na kita dyan ha. May gagawin pa kasi ako eh. Sige.
Ma'am, okay lang po ba kayo, ma'am? Kung ako po sa inyo, gumising na po kayo. Umalis na po anak niyo.
Umalis na ba siya?
Opo.
Maraming salamat sa pakikipagtulungan mo sa akin, ha?
Sige po, walang anuman po.
Nurse, kamusta yung mami ko? Mami? Gising na po kayo? <laughs> Gising na si mami?
Opo. Sir, maiwan ko na po kayo, sir.
Sige, maraming salamat.
Sige po, maraming salamat po.
Mami, sabi ko na nga ba gigising din po kayo eh. Lagi ko po kayong pinagdadasal. Thank you, Lord.
Alam mo, anak, naririnig kita. Lahat ng sinasabi mo sa akin, naririnig ko. Kaya, thank you talaga. Alam kong mahal na mahal mo ko.
Siyempre naman, ma.
Kaya lang, anak, sad to say, yung bunso natin, hindi maganda ang ugali. Kinuha niya lahat ng alahas ko at sinabi niya sa akin na hindi na ako dapat mabuhay. Tinabunan niya nga ako ng unan.
Si Hazel? Ginawa ni Hazel yun sa inyo, ma?
Oo, kundi nga yung nurse, baka natuluyan ako kasi tinabunan nga ako ng unan.
Napakawalang hiya talaga ng anak mong si Hazel na yan, ma. Nagawa niya yun sa inyo?
At pananagutan niya talaga lahat ng ginawa niya, kahit anak ko siya. Ipapakita ko sa kanya kung ano yung ginawa niya. Anak, maraming salamat sa pag-iintindi mo sa akin, ha. Sa lahat ng pagmamahal na pinakita mo sa akin. Sobrang proud ako sa'yo. Alam mo, gusto ko na umuwi.
Ma, aayusin ko na. Uuwi na tayo ngayon, ha?
Sige, tara, uwi na tayo.
Opo, ma. Uwi na tayo. Aasikasuhin ko lang lahat ng mga kailangan dito sa ospital, pati yung mga bills. Ayusin ko na rin yung mga gamit natin. Uuwi na tayo ngayon.
Sige.
Diyan lang po muna kayo, ha?
Thank you, nak.
Ito ng mga alahas ko. Fit na fit. Ako, Mami, nandito na pala kayo. Kamusta ka na po? Ako, masaya-masaya po ako. Nagising na po kayo.
Masayang masaya ka sa pagkagising ko. Dahil hindi ka nagtagumpay nung dinagdad mo ako ng unan sa mukha. Hazel, ilang araw na akong gising.
Teka, Mami.
Napakasakim mo! Araw-araw kong pinagdadasal si Mami na gumising, pero ikaw? Puro yan lang yung iniisip mo?
Teka lang naman, Kuya Renz. Mami, anong ilang araw ka nang gising?
Ayan, ilang araw na akong gising.
You mean, nagpapanggap ka lang po?
Nagpanggap ako nung bandang huli para malaman ko yung totoong pag-uugali mo.
Kaya narinig ko lahat ng sinabi mo na hindi na ako pwedeng mabuhay pa. Dahil kukunin mo ang lahat at deserve mo yon. Rinig na rinig ko lahat, Hazel.
<laughs> Mami, ba- <laughs> mali po kayo nang narinig eh. May pinapanood lang po ako nun.
Sinabi mo lahat yung kay Mami?
Eh,
Sinabi mo yun nang wala ako?
eh kuya, akala ko kasi hindi na...
Napakamakasarili mo, Hazel. Napakasakim mo!
Eh, sorry na po. Hindi ko naman po kasi alam eh. Eh,
Eh paano yung paglagay mo sa akin ng unan? Hindi mo rin alam? Yung tinakluban mo ko ng unan para hindi ako makahinga, hindi mo rin alam? Alam mo kung yan lang ang gusto mo? Yung mga luho na sinasabi mo sa akin, yung mga alahas na yan, iyon na yan. Sa'yo na yan. Alam mo, Hazel, ang hindi ko lang matanggap. Yung pagtangkaan mo yung buhay ko.
eh, nadala lang po talaga ako. Pasensya na po.
Alam mo, Hazel, tanggap kita bilang anak, pero hindi mo ko tanggap bilang ina. Dalhin mo lahat ng gusto mo na ikasasaya ng buhay mo. Dalhin mo lahat! Pero aalis ka sa bahay na to. Ngayon na.
Mami naman.
Narinig mo yung sinabi ko. Sabihin mo sa kapatid mo, ha?
Impake ka na.